Ang paahon, no, grabe. Talo pa kami ni Mark. Yan, no. Hindi naman ang maganda ng view dito. Yan, sa aming pinunta ni Mark. Grabe, ganda. Sulit. Yan, pinunta namin ni Mark. Ano? Ah, grabe. Yung mga nagbabike ko, ang layo na. Paahon. Mekos, patrakonin na muna natin yung nagbabike. Ah, habol si Manang. Bago tayo magpan.
Yeah! Go!
Oh, yeah! Faster! Faster!
Go!
Ayun na sila. Ah, Mekos, matibay. Ah, hindi, electric naman kasi yung gamit nila eh. Ayun oh. Wow, ganda dito. Grabe. Sulit ang pasyal namin ni, Mek, ni Mark.
Panis!
Ha?
Panis yung dalawa.
Pasyal namin ni Mark. Ganda. Ayun oh.
Panis.
Marami sila. Ay. Ano? Mga nagbabike. Ito ang i- i-bike natin, Mekos. Sa sunod. Isama natin sila. Marami tayo. Ha? Oh, ganda talaga rito. Nakakaaliw. Tanggal pagod. Saan ka pa? Nasa paraiso ka ng New Zealand. Ah, ah. Say hello, Mark! Ang ganda rito, grabe. Walang katulad. Sobra. Hmm. Ayan, no. Doon kami galing, oh.
Panis! Di tayo nagkabike bukas. Bumalik ka na doon, doon tayo.
Pwede naman tayo magbike eh.
Ha?
Doon natin ipaparada yung sakyan.
Oo.
O, kahit ito lang i-bike natin.
Panis tayo sa kanila.
Para masubukan natin itong kakayahan natin dito.
<laughs> Panis tayo dalawa.
Ano, doon na sila, oh. Palampasin muna sila natin dyan kasi mahirapan tayo magkuhan eh.
Ha?
Baka may makasalubong ka tayong sasakyan kasi. Ay, yung sin ito yung sinasabi mo. Binabike. Ah, ayos, maganda rin.
Panis.
Panisan dalawa.